Every hour of every day, someone, somewhere is praying for the outpouring of the Holy Spirit. 777, praying at 7 a.m. and 7 p.m., 7 days a week.
Gaano man kalaki ang iyong problema, anumang suliranin ang iyong kinakaharap, katulad ng istorya na ating pag-aaralan ngayon, kayang-kaya natin itong panagumpayan dahil ang Panginoon ang nangunguna sa atin. Si David ay nagtagumpay laban sa kanyang kalabang si Goliath dahil ang Diyos ay kasama niya. Pakinggan natin muli ang mensaheng dala ng lingkod ng Panginoon na si Pastor Romeo Mangiliman sa ating programang devotional sa oras na ito.
Ikaw ba'y nakaranas na ng malaking kapagsubukan sa buhay mo? Napaharap ka na ba sa isang malaking problema? Tila baga hindi mo kayang harapin ito sa iyong sarili. Para bang nangihina ka na harapin mo ang ganitong suliranin? Kaibigan, sa umagang ito ay tayo magkakaroon ng pag-aaral. Nanupat ang pag-aaral na ito ay magbigay ng lakas ng loob, ng pananampalataya, upang tayo harap sa malaking pagsubok sa mga hamon sa buhay natin sa araw-araw. Natala sa banal na kasulatan sa 1 Samuel, Kapitulo 17 ang isang kasaysayan. Alam ng mga bata ang kasaysayan na ito na David and Goliath. Nagbukas ang kapitulong ito ayon sa versikulo 1 ng ganito. Ngayon pinisan ng mga Pilisteo ang kanilang hukbo upang bumaka at sila'y nagpisan sa Soko na naukol sa Huda at nagsihantong sa pagitan ng Soko at ng Aseka sa Episdamin, at nagpipisan si Saul at ang kanyang mga lalaki ng Israel at nagsihantong sa libis ng Ila at nagsihanay sa pakikipagbakal laban sa mga Pilisteo.
Iyong bigyan ng pansin, kaibigan. Narito ang mga sundalo ni Saul sa kanyang pangunguna, at gayon din ang mga Pilisteo. Ang kanilang pakikipagharap sa malaking hamon na ito ay hindi basta-basta, sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan sa versikulo 4, at lumabas ang isang bayani sa kampamento ng mga Pilisteo nagngangalang Goliath, taga-Gat, at ang taas ay 6 na siko at isang dangkal. Kung ating titingnan, kaibigan, sa ating panahon ngayon, ito ay isang magandang basketball player na sentro, sapagkat ang taas ng lalaking ito na champion ng mga Pilisteo ay 9 feet. Sa ating panonood ng mga basketball players, katulad sa NBA, ang isa sa marahil ay pinakamatangkad ay 7'2 or 7'5. Subalit ang lalaking ito, ayon sa kasaysayan, ang kanyang height o ang kanyang taas ay 9 feet. Hindi lang basta-basta ganon, sapagkat mula pa sa kanyang pagiging kabataan, siya ay champion na ng sinasabing pakikipagdigma. Ito ngayon ang haharapin ng mga sundalo na ang hari ay si Haring Saul ng bansang Israel. At ang wika sa versikulo 5, at siya'y mayroong isang turbanting tanso sa kanyang ulo, at siya'y nasuotan ng isang baluti sa katawan, at ang bigat ng baluti ay 5,000 siklong tanso, at siya'y mayroong kasuotang tanso sa kanyang mga hita, at ang kanyang sibat at tanso sa pagitan ng kanyang mga balikat. Ang wika ng ating Biblia, kung ating bibigyan ng pansin ang bigat ng kanyang suot, kung baga sa ating panahon ngayon ay bulletproof. Ang bigat nito, kaibigan, ay 125 pounds ang bigat. Hindi kayang dalhin ng isang ordinaryong tao na sa kanyang pagtakbo, sa kanyang pakikipaglaban ay 125 pounds. Hindi lamang yun ang wika ng ating banal na kasulatan sa versikulo 7. At ang kanyang puluhan ng kanyang sibat ay gaya ng panghabi ng habi, at ang dulo ng kanyang sibat ay may 600 siklong bakal ang bigat. Kumbaga sa ating panahon ngayon, kaibigan, ang bigat nito ay 30 pounds. Yun lang kanyang sibat.
Kaya nga, ang mga sundalo ni King Saul ay walang gustong lumaban. At ang wika ng ating Biblia sa versikulo 16, at lumalapit ang Pilisteo sa umaga at hapon at humarap na 40 araw. Walang gustong makipagdigma sa kanya sapagkat hindi lang siya napakalaking tao, kundi pa naman siya ay isang bayani. Eh sinong gustong lumaban? Nung panahon na yon, ang height ng mga Israelita ay average na 6 feet ang kanilang height. At ang aking alam na isang taong napakabigat, isang wrestler, ang kanyang pangalan ay Andre the Giant, ang kanyang bigat ay 500 pounds. Kaya nga, walang gustong lumaban sa mga sundalo ni King Saul. Subalit kaibigan, samantalang ang mga sundalo ng bansang Israel ay nasa kabilang bundok at ang mga sundalo naman na kasama ng lalaking ito na champion na si Goliath ay nasa kabilang bundok. 40 umaga at hapon. Can you imagine that? Mahigit na isang buwan na umahamon ang Pilisteo ito na isang bayani at walang gustong lumaban sa mga sundalo ni King Saul. Nang sinasabi ng champion na ito, bigyan niyo ako ng isang mandirigma ninyo na representative ninyo at kami ay mag one and one na kapag ka natalo ako, maging alipin ninyo kami. At kapag ka natalo ko siya, maging alipin namin kayo. Kaibigan, walang magawa ang hari ng bansang Israel, pati ang kanyang mga sundalo. Samantala, narito ang isang kabataan, marahil 18 anyos noong panahon na yon. Ang sabi ng kanyang ama, David, tingnan mo nga ang kalagayan ng iyong mga kapatid, pagdala mo sila ng pagkain. At samantalang si David ay naparoon, narinig niya ang hamon ng bayani ng mga Pilisteo. At ang sabi ng lalaking ito na si David, ano ba itong lalaking ito? Hindi pa nga tuli na naghahamon na. Dalhin ninyo ako kay King Saul at ako ang lalaban. Kaya nga, dinala si David kay Haring Saul. At pagkatapos ngayon ang sabi ng lalaking ito sa hari, versikulo 31, ating simulan doon, ng Kapitulo 17. At nang marinig ng mga salita na sinasalita ni David, ay sinaysay nila sa harap ni Saul at siya'y ipinasundo. At sinabi ni David kay Saul, huwag manglupaypay ang puso ng sinuman dahil sa kanya.
Ang iyong lingkod ay yayaon at makipaglaban sa Pilisteong ito. At sinabi ni Saul, versikulo 33 kay David, hindi ka makakaparoon laban sa Pilisteong ito upang makipaglaban sa kanya, sapagkat ikaw ay isang bata at siya'y isang lalaking mandirigma mula pa sa kanyang pagkabata. Iyong isipin, kaibigan, mula pa sa kanyang pagkabata, ang Pilisteo ito ay nakikipaglaban na at pagkatapos isang bata ang lalaban kay Goliath. Kaibigan, ayon sa istorya, si David sa kanyang pakikipaglaban ay namulot ng 5 bato na makinis sa batis. At sa oras na ito, ang ating bigyan ng pansin, yung 5 bato na pinulot ni David sa kanyang pakikipaglaban at ang kanyang gamit, kaibigan, hindi isang sibat, hindi isang tabak, kundi ang kanyang dala ay isang tirador. Tingnan natin ang sinasabi ng ating Biblia. Ang unang bato na ginamit ni David ay nasa 34 at 35 ng 1 Samuel, Kapitulo 17. Ang wika ng Biblia ay ganito. At sinabi ni David kay Saul, ang iyong lingkod ay nag-aalaga ng mga tupa ng kanyang ama. At pagka pumaparoon ang isang leon o isang oso, at kinuha ang isang kordero sa kawan, at lumalabas akong inahabol ko siya, at aking sinasakdan at aking inililigtas sa kanyang bibig, at pagka dinadaluhong ako ay aking pinapangahan at aking sinasaktan at aking pinapatay. Kaibigan, ng unang bato na ginamit ni David sa kanyang pakikipaglaban ay faithfulness in his responsibilities. Kaibigan, sa ating paggawa maging sa ating opisina, anumang klaseng trabaho ang ating ginagawa, anumang klaseng gawain sa tahanan, maging tayo ay ama o ina ng tahanan, o anuman ang ating ginagalawan, dapat tayong maging tapat sa ating gawain. Kinakailangan ng tapat. Ang tapat, kahit na baligtad mo yan, tapat pa rin ang kanyang kinauwian. Nangangailangan ng katapatan ang isang katiwala ng Diyos. Nangangailangan ng katapatan ang isang nakikipagtrabaho. Ano man ang ating ginagawa, hindi kailangan bantayan.
Ang sabi nga, tayo naglilingkod, hindi sa tao, kundi sa Diyos. Kaya si David ay tapat siya sa kanyang gawain. Bagamat ang kanyang buhay ay nalalagay sa panganib, subalit sa kanyang katapatan na bilang isang pastol ng tupa. Alam mo kaibigan, siya ang sumulat ng awit, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Ang Panginoon ang aking pastol, ako ay hindi magkukulang. Kaibigan, alam ni David na ang isang taong binigyan ng Diyos ng tungkulin, anumang tungkulin meron siya, ay dapat magtapat siya sa kanyang tungkulin. Ang pangalawang bato na ginamit ni David ay nasa bersikulo 35. Pinapatay ng iyong lingkod ang leon at gayon din ang oso, at ang Pilisteong ito na hindi tuli ay magiging isa sa kanila, yamang kanyang inahamon ang mahukbo ng Diyos na buhay. Kaya nga ang pangalawang bato na ginamit ni David ay remember God's miracle to you. Tandaan mo kaibigan ang milagrong ginawa ng Diyos sa iyo sa araw-araw. Ang Diyos ay gumagawa ng milagro sa mga buhay natin. Tila baga hindi natin kayang harapin ang malaking hamon. Tila baga napakatindi ang ating mga hamon na inaharap sa ating mga buhay. Nandiyan ang mga suliranin. Nandiyan ang parabagang tayo ay nanglulupaypay. Pero ang sabi ni David, kanyang pinapatay ang leon, pinapatay ang oso, sapagkat kapag kinuha ang isang kordero, isang maliit na tupa, hindi baling ang kanyang buhay ay malagay sa panganib. Pero kaibigan, si David ay kanyang naunawaan ang milagrong ginawa ng Diyos sa kanyang buhay. Kaibigan, naalala mo ba ang milagrong ginawa ng Diyos sa buhay mo? Marahil ikaw ay nasa panganib. Marahil ikaw ay nasa isang lakbayin at pagkatapos nasabing napakalaking panganib ang iyong hinaharap. Subalit kaibigan, alalahanin mo, kung sa maraming pagkakataon ang Diyos ay gumawa ng milagro, gayon din sa oras na ito kaibigan, ang Diyos ay gagawa ng milagro sa buhay mo. Ang pangatlo na bato na ginamit ni David, versikulo 37. At sinabi ni David, ang Panginoon na nagligtas sa akin sa mga pangamot ng leon at sa pangamot ng oso, ay siyang magliligtas sa akin sa kamay ng Pilisteong ito. At sinabi ni Saul kay David, yumaon ka at ang Panginoon ay sasayo. Kaibigan, ang pangatlong bato na ginamit ni David ay positive attitude.
Kapag ika'y may ginagawa, wag mo nang isipin na ano kaya, magtatagumpay kaya ako? Ano kaya? Ang Diyos kaya ay sasa akin? Tandaan mo, kaibigan, sa umaga kapag ika'y nanalangin na merong positibong isipan, kinakailangan ikaw ay magkakaroon ng isang positibong damdamin at gayon din kung gagawa ka, aharap ka sa malaking suliranin, alam mo, ang Diyos ay sumasayo. Ang sabi nga ni Apostol Pablo, if God is with us, who can be against us? Kung ang Diyos ang wika ay sumasa atin, sino ang laban sa atin? At ang pang-apat na bato na ginamit ni David ay nasa versikulo 40. At tinangnan niya ang kanyang tungkod sa kanyang kamay, at pumili siya ng 5 makinis na bato mula sa batis at isinilid sa supot ng kanyang dala, sa makatuwid bagay sa kanyang supot pastor, at ang kanyang paghilagpos ay nasa kanyang kamay, at siya'y lumapit sa Pilisteo. Kaibigan, ang pang-apat na bato na ginamit ni David na isang kabataan noong panahon na yon ay armor of God to you. Iyong pansinin, kaibigan, ang dala ng bayani ng Pilisteo maliban sa kanyang mga suot na bakal at tanso ay sibat at pagkatapos meron siyang tabak. Subalit ang lingkod ng Panginoon, ang kanyang dala ay isang tirador at 5 batong makinis. Anong laban ng tirador, kaibigan? Especially kapag ka ang kanyang kalaban ay isang bayani. Pero kapag ka ating inisip nang nasa ating kamay ay armor of God to you. Ano ba yung armor of God to you? Ano ba yung ating mga kasangkapan na ginagamit sa ating pakikipaglaban? At ang ating pakikipaglaban, kaibigan, ay hindi sa anumang bagay kundi laban sa principalities ng kadiliman. Kaibigan, sa aking karanasan at karanasan ng marami, ang ginagamit na sandata, walang iba kundi ang salita ng Diyos. Kaibigan, may problema ka ba? Kailangan mo ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay punong-puno ng mga pangako sa kanyang mga anak. Kung bakit si David sa kanyang paglikha ng awit ang wika niya, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Alam niya ang Diyos ang sumasa kanya. Alam niya ang Diyos ay nagbibigay ng lakas sa kanya. Sa maraming hamon sa kanyang buhay, kanyang pinanghawakan ang salita ng Diyos. Kaibigan, ang iyong lingkod, ang iyong kaibigan, Ang aking pinangahawakan sa aking pamumuhay sa araw-araw, walang iba kundi ang banal na kasulatan. Maraming mga tao kung minsan sa mga radyo, sa mga telebisyon, humihingi ng payo. Maaring ang mga payo na nagbibigay nito, kung wala man sa banal na kasulatan, ay nagbibigay ng kalunasan o ng solusyon sa mga problema ng mga tao. Subalit kapag ka ang salita ng Diyos ang nagbigay ng solusyon, kaibigan, sa ating mga suliranin, hindi papaltos ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ang nagbibigay sa atin ng kapangyarihan para tayo makalaban sa tukso. Kaya nga ang aking panalangin sa araw-araw, ang sabi ko, Panginoon, sa pangalan ng aking Panginoong Jesus na kanyang pangako sa banal na kasulatan, lumayo ka, Satanas, at ang kaaway ay lalayo sapagkat ang Diyos na ating sinasamba ay makapangyarihan. At ang panglimang bato na ginamit ni David sa kanyang pakikipaglaban, nasa versikulo 44, at sinabi ng Pilisteo kay David, "Halika, at aking ibibigay ang iyong laman sa mga ibon sa himpapawid, sa mga hayop sa parang." Nang magkagayo'y sinabi ni David sa Pilisteo, "Ikaw ay naparirito sa akin na may tabak at may malaking sibat at may kalasag. Ngunit ako'y naparirito laban sa iyo sa pangalan ng Panginoon ng mahukbo, ng Diyos ng mga kawal ng Israel na iyong inahamon." Kaibigan, ang panlimang bato na ginamit ni David sa kanyang pakikipaglaban ay trust in God. Kaibigan, meron tayong sandata, ang salita ng Diyos. Kinakailangan tayo ay magtiwala sa Diyos. Magtiwala sa Diyos. Trust in divine providence. Sapagkat kapag tayo nagtiwala sa Diyos, ating pinagkaloob ang ating sarili sa Diyos, kaibigan, alam mo ba, ang kapangyarihan ng langit ang ibibigay sa iyo para ikaw ay maging matagumpay sa hamon na iyong kinakaharap. Kaibigan, anong klaseng hamon meron ka sa buhay? Anong klaseng suliranin meron ka sa buhay? Ika'y walang trabaho? Bibigyan ng trabaho ang Diyos ang iyong pang-araw-araw na buhay, kaibigan. Meron ba sa iyong tahanan na may karamdaman? Walang imposible sa Diyos, kaibigan. Ang kailangan lang, ikaw ay magtiwala sa Diyos upang ikaw ay makalaban sa anumang hamon sa buhay mo. At kapag ika'y nagtiwala sa Diyos, kaibigan, ang laban ay hindi iyo, kundi laban ng Diyos. Magtiwala ka lang sa ating Panginoon. Tayo manalangin.
Mapagpala at dakila po naming Diyos, napakabuti po ninyo sa inyong mga anak. Kung kami ay magtitiwala sa aming Diyos, panghawakan namin ng matibay ang kanyang mga pangako sa banal na kasulatan, kailanman kami ay hindi mabibigo, sapagkat kung ang Diyos ang kakampi namin, sino ang laban sa amin? Pagpalain po ninyo ang aking kaibigan sa kanyang pakikinig at sa kanyang panonood. Salamat po sa inyong mga pangako. Sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. Kaibigan, napakaganda ng ating napag-aralan. Isang hamon sa akin, isang hamon sa iyo. Kaya nga sa ating muling pag-aaral, ikaw ay aking kinukumbidang muli sa iyong pakikinig sa salita ng Diyos, sapagkat ito'y nagbibigay sa atin ng pag-asa, tagumpay sa ating mga buhay.
Sa lahat po ng aming mga regular na taga-subaybay ng Hope Channel Philippines, maraming maraming salamat po. Isang katuwaan para sa amin na kayo'y aming mapaglingkuran. Nais lang po naming malaman kung saan marami ang nanonood sa ating mga programa. Ang hiling po namin, i-text nyo po kami o kaya tawagan sa mga numerong nakikita nyo ngayon sa inyong mga screen upang aming kayong maisama sa aming mga dalangin. Muli, salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating mga programa. Pagpalain kayo ng ating Panginoon.
Every hour of every day, someone, somewhere is praying for the outpouring of the Holy Spirit. 777, praying at 7 a.m. and 7 p.m., 7 days a week.